Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang madrama na pag-aresto at pagpalipad sa Netherlands sa dating presidente, ngayon ay tila muli na namang masasaksihan ng mundo, lalo na ng mga Pilipino, ang pag-aresto sa isa sa mga kilalang personalidad sa mundo ng politika dahil dati itong nagsilbi bilang spokesperson ni FPRRD at kasama pa mismo noon sa mga kampanya ng ngayoy presidente na si BBM. Siya ang balak nilang ipakansela ang kanyang pasaporte at ipahuli sa Interpol, Attorney Harry Roque. Qualified human trafficking and regular human trafficking cases ang isinampa ng DOJ sa kaalyado ng mga Duterte. Bilang abogado ay maangas at walang takot na nilalabanan ito ni Attorney Roque. Maliban sa kanyang paninindigan na mali ang gobyerno sa ginagawa nila sa kanya, ay wala rin itong preno kung bumira ng kanyang mga kritisismo sa presidente ng Pilipinas. Para kay Roque, ay napakapalpak ng mga desisyon at pamamalakad ng presidente sa bansang Pilipinas. Narito ang ilan sa mga makakatas at walang preno na banat ni Roque sa presidente.
Kung hindi niya makontrol ang sariling misis niya, hindi niya makontrol ang sariling pinsan niya, paano niya mapapatakbo ang taong bayan? Paano niya mapapatakbo ang Republic of the Philippines? Eh sarili niyang misis, sarili niyang pinsan, hindi niya makontrol. Paano siya mamumuno kung hindi man lang niya pamumunuan ang sarili niyang kaanak kasama na ang kanyang may bahay at ang kanyang pinsang buo? So tama po siya. Marcos Jr., tama ka. Talagang sobrang politika, nabuwisit ang taong bayan, pero nabuwisit ang taong bayan sa iyo, sa iyong partido, sa iyong gobyerno. Kasi imbis na atupagin mo ang serbisyo sa taong bayan, sinisira mo palagi ang kalaban mo. At siyempre, sa iyong pagnanasa na masira ang kalaban, anong ginawa mo? Kinidnap mo at pinadala mo pa sa dahig ang Tatay Digong. Sa tingin mo ba, dahil ginawa mo yan, mamahalin ka ng taong bayan? Kasuklam-suklam ka na ngayon. Kaya tama ka, sobrang pamumulitika at ikaw ang dahilan ng sobrang pamumulitika. Pangalawa, hindi raw ramdam ng taong bayan ang serbisyo ng gobyerno. Tama ka talaga.
Kasi sangkatutak na ayudang pinamimigay mo, merong AKAP, merong TUPAD, merong AICS, eh ginagamit lang naman yan at kinukurakot ng mga politiko na mga kaalyado mo. At huwag mong sabihin hindi mo alam yan na hindi nakakarating sa taong bayan yan. Talaga namang binibili mo ang loyalty ng mga kongresista. Anong sabi ni Toby Tiangco? Karamihan ng pumirma dyan sa impeachment na yan, pumirma lamang dahil dun sa mga ayuda na makukuha nila, na alam nila na hindi naman makakarating sa kanilang mga constituents. Sabihin na natin makarating, vote buying kasi yan. Tapos pagyayabang nyo, 105 members of the Lakas Party were ulol. Paano hindi mananalo yung mga yan? Sangkatutak na ayuda ang pinamigay. Pati ang EU nagsabi na na yung ayuda na yan ay vote buying. O bakit hindi mo sinasagot hanggang ngayon ang EU? Diba? So talagang hindi mararamdaman ang benepisyo kasi unang-una, yung sangkatutak na ayuda hindi nakarating sa taong bayan. Kinurakot ng iyong mga kaalyado. O, the buck stops with you. Dahil kung ikaw naman, sinampulan mo yan, ang dami-dami nang nare-report na insidente na kinukupitan yung bayad ng mga para sa mga mahihirap. Wala ka namang ginawa. Walang ginawa ang iyong Department of Justice kundi habulin ako. Na walang ginawa sila kundi magtanim tanim kaso, nagsasampa ng kaso na non-bailable na wala namang ka merito-merito, no? Nakakahiya ka. Ano bang serbisyong sinasabi mo? 5,500 flood projects. Wala naman silang nakitang remedyo sa pagbabaha tuwing tag-ulan. O nasaan yung serbisyong sinasabi mo? Nasaan yung 20 pesos na bigas na sinasabi mo? Nag-20 pesos ka nga ilang araw bago mag-eleksyon. Obvious na obvious na yung 20 pesos na yan, eh pang-eleksyon lamang. At saka obvious na obvious na ang pinangako mo nung ikaw ay tumatakbo, kasama mo ko sa parehong entablado, magbubuluhan pa ba tayo? Ang sabi mo, pabababain mo ang presyo ng bigas dahil aayusin mo yung supply chain. Tatanggalin mo yung mga traders, bibigyan mo ng direct link ang mga farmers sa mga mamimili. Nang sa ganon, mataas mabibili ang ani ng mga magsasaka at mura ang presyo pagdating naman sa mga mamimili. Anong ginawa mo? Bumili ka ng mahal, ibinenta mo ng mura. Kita mo, isang araw lang napatupad kasi talagang magdurugo ang ating national budget. Eh sa ngayon pa lang, isang kalahating trilyon na ang iyong budget deficit sa apat pa lang na sa 3 buwan pa lamang. Eh kung ita times 4 mo yan, magkakaroon ka ng 2 trillion deficit sa budget na 6 trillion. Saan mo kukunin yung paluwal niyan? Uutang ka na naman. At ang pinakamasama pa dyan, kapag talagang wala nang mautangan, eh mawawalan ng balor ang piso. Pag nawalan ng balor ang piso, taas na naman ang presyo ng langis at petrolyo. Taas na naman ang presyo ng mga bilihin kasama ng pagkain.
So tama ka, hindi nararamdaman kasi wala kang serbisyong binibigay. O, nangako ka, 1 milyong pabahay kada taon. 3 taon ka na, nasaan ang 3 milyong mga pabahay mo? Malinaw na malinaw mong pangako yan. 1 milyon kada taon na pabahay. Nasaan? Gaya ng 20 pesos na bigas, nakaukit sa tubig, nakasulat sa hangin. So hindi lang po hindi ramdam, wala kang serbisyong ibinigay. Bukod pa dyan, ano nangyari sa ating peace and order? Balik na naman ang mga krimen. Takot na takot na naman ang mga mayayamang mga Filipino-Chinese na lumabas sa kanilang mga pamamahay dahil nawala na ang takot sa puso at isipan ng mga kriminal. Kasi ang dami, sarili mong angkan, sarili mong mga kaibigan, sila ang kriminal. Winasak mo ang pagiging profesional ng kapulisan. Anong nangyari? Ginawa mong private army ang kapulisan. Ginamit mo para habulin lahat ng iyong mga kalaban. Quiboloy, Harry Roque, Duterte. Nakita mo ba yung asta ng Torre doon sa Villamor Air Base? Hindi ba para siyang private army at hindi profesional na sundalo? Meron pa siyang pahatak-hatak sa isang dating presidente na abogado. Inamin naman niya na hindi sang-ayon sa tamang proseso ang pagkuha nila kay Tatay Digong. And yet, akala mo kung ang umasta naghaharing uri. Pwede ba yan? So huy, tama ka, hindi ramdam. Pero hindi ramdam kasi wala kang serbisyong binibigay. 1 trillion ang budget ng DPWH. Ang pangit-pangit ng mga kalye, nagko-collapse pa mga tulay. Mahiya ka nga. Ano ba yan? Tapos sasabihin mo hindi nararamdaman? Wala kasing serbisyo. Iba yon sa walang serbisyo, sa hindi nararamdaman. Yung walang serbisyo, may ginagawa ka. Pero sa totoo, sa 3 taon, wala kang ginawa. Sinungaling ka dahil ayaw mong sabihin ang katotohanan kung ikaw ay nasa tamang pag-iisip. Kasi kung ikaw ay maaamin na ikaw ay bangag, patatawarin ka ng taong bayan. Si GMA nga eh, talagang malinaw ng daya, nag-I am sorry, pinatawad. Ikaw pa kaya na pagkakasakit naman talaga yung pagiging bangag? Patatawarin ka. Pero kaya hindi ka pinapatawad, meron na kasing duda na wala ka sa tamang pag-iisip, wala ka ng serbisyong naibibigay sa iyong mga kababayan, nagpupumilit ka pa. Hindi lang manatili sa pwesto, kung hindi ilagay sa pwesto ang iyong mga angkan. Si Tambaluslos, kita mo yan? Ang number one na ninira sa iyo, yung Tambaluslos. Kasi lahat ng ginagawa niya sa Kamara de Representante, bulok.
Yung panggigipit ng Quad Committee, yung mga kagaguhan na ginawa nila kay VP Sara, o ano, di ba? Tambaluslos lahat yan. But then again, ako hindi ako naniniwala na ang dapat sisihin si Tambaluslos, ha? Ikaw pa rin ang dapat sisihin because the buck stops with you. You are the president. So walang mangyayari miski pa-resignin mo silang lahat dahil ikaw ang problema. Kapag ikaw ay hindi umamin na wala ka sa tamang pag-iisip, at tingin ko, mayroon na talaga mga dahilan para mag-conclude na ikaw ay wala sa tamang pag-iisip, dahil kung ikaw ay nasa tamang pag-iisip, napakadami nating mga resources. Dapat lahat na nakapangyarihan nasa iyo bilang presidente, dapat meron ka naman nagawa sa unang 3 taon mo. At ano pang gagawin ng gabinete mong bago? Eh last 3 years na yan. Alam mo, first 3 years is the learning curve. Last 3 years, dapat dyan na yung mga proyekto na maaalala ka. Papalitan mo mga gabinete mo. Eh ano, magla-learning curve na naman sila. So, wala kang magiging legacy. Nakita mo? So, ang punto ko, hindi solusyon ang mass resignation ng iyong mga gabinete. Ikaw ang mag-resign. Ibigay mo na ang presidency kay VP Sara. Dahil kung si VP Sara e bubuo ng bagong gabinete, halos sabay lang ang learning curve niyan sa bagong gabinete na iyong ibubuuin. At least, kapag merong bagong presidente, yung taong bayan magkakasama-sama na muli, lalong-lalo na dahil nga sa ginawa mo kay Tatay Digong, na pinapunta mo sa The Hague, kinidnap mo. Magugulat ka kapag ang sambayanan nagkakaisa, magtutulungan yan. Itataas talaga ang antas ng kabuhayan dahil alam nila that the success of one is the success of all. And the failure of one is the failure of all. Alam mo, PR lang yan ginagawa mo, Marcos Jr. PR lang yan na, sige, palitan natin ang mga gabinete dahil palpak silang lahat. Unang-una, sino ba namili niyan? E ikaw? Tignan mo yung DOTR. Napakatagal mong pinaupo yung Bautista na super palpak. Pinaupo mo nga si Vince Dizon, tingin mo may magagawa pa siya sa last 3 years? Alam ko, hindi mo natatanggalin si Vince Dizon dahil bagong-bago. Pero last 3 years, may magagawa pa ba siya? Di ba kinontra ka na niya? Kinontra ka na niya yung mga proyekto na dapat matapos sa transportasyon, tatapusin mo ngayon. Hindi nga po pwede kasi walang nangyari nung first 3 years. Ano ba yung mga proyekto na yan na pinalano pa ng panahon ni Tatay Digong? O, yung mass transport system ng Davao at Cebu, wala namang ginawa kasi kalaban ng Davao at ang Cebu. O yung pagre-repair ng EDSA, alam mo, lalo kang isusumpa ng taong bayan. Eh yung mga tao mo kasi, mga kaalyado mo, eh lahat kurakot. Ayaw gumastos talaga para sa tunay na proyekto. Masyado ng korupsyon. Kaya baku-bako lahat ng mga kalsada. Ngayon, mumurahin ka talaga ng taong bayan kapag sinarado mo yung EDSA dahil lahat ng tao halos ay dumadaan dyan.
Talagang tandaan mo yan. Mumurahin ka ng tao. Baka yan na ang maging dahilan para ika'y tuluyan ng tsugiin ng taong bayan. Ikaw ang mag-resign, bigyan mo ng bagong simula ang bansang Pilipinas, hayaan mong mamuno si Inday Sara Duterte. So let this day mark the day of National Resign Now Movement. National Marcos Jr. Resign Now Movement. Dahil yan ang tunay na solusyon. Hindi ang resignation ng gabinete, resignation ng ulo. Mr. Marcos Jr., hindi po solusyon ang mass resignation ng iyong gabinete sa problema ng sobrang pamumulitika at sa problema ng hindi nararamdaman ng taong bayan ang gawain ng gobyerno. Tama po, sobrang pamumulitika, pero kayo po ang sobrang namulitika. Mali po na hindi ramdam ng tao ang serbisyo ng gobyerno kasi wala pong serbisyo talagang ibinibigay sa gobyerno. Ang solusyon po, kayo pong mag-resign, bigyan ng bagong simula ang bansang Pilipinas, hayaang mamuno ang Inday Sara Duterte.
3 taon na lang ang natitirang pamamalakad ng presidente sa Pilipinas at mapapalitan na ito ng kung sino mang magwawagi sa 2028 presidential election. Ang tanong, sa nakalipas na 3 taon ay masasabi mo bang may magandang nangyari sa iyong pamumuhay bunga ng resulta ng magandang pamamalakad ng gobyerno? Kung oo ang iyong sagot ay sa tingin mo ba'y magpapatuloy pa ito sa susunod na 3 taon? Kung hindi naman, ay sa tingin mo ba'y may pag-asa pa kayang makabawi ang presidente at maparamdam sa ating mga mamamayan ang magkaroon ng maayos at matiwasay na pamumuhay? Ikaw, sang-ayon ka ba o hindi sa mga birada ni Harry Roque sa presidente?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.